Magandang gabi sa iyo, Boss Jay. At sa lahat ng mga kaisip na palagi nakaabang sa mga kwentong hindi mo basta-basta makakalimutan. Discover ko po kayo sa Spotify at nahook agad ako sa mga kwento at sa style na narration mo, Boss Jay. Tamang swabe lang at hindi O A. Eh. Hello na rin sa'yo, Miss Kate. Boss Jay, pakibago na lang po ang mga pangalan at lugar for privacy reasons. Salamat. Tawagin mo na lang akong Marco, thirty-nine years old, isang I T director dito sa Cebu. Matagal ko nang kinikimkim ang kwentong to. Hindi dahil ayokong pag-usapan, kundi dahil hanggang ngayon, hindi ko pa rin lubos maisip kung paano to nangyari at kung bakit sa dinami-dami ng tao, ako ang piniling paglaruan ng kapalaran. Hindi ko po ito sinulat para sa awa o simpatya. Alam ko may kasalanan ako. Alam kong marami ang huhusga. May kasalanan akong hindi na mababawi. Pero Boss Jay, sana'y marinig niyo ang kwento ko para kahit papano, mabawasan ang bigat na dinadala ko gabi-gabi. Lalo na tuwing tahimik na ang mundo at naririnig ko pa rin ang mga huling salita ni Claire, ang kabit kong naging buntis sa loob ng apat na linggo. Sa labas, mukhang maayos ang buhay ko. May magandang trabaho at isang misis na propesora sa isang university. Three years na kaming kasal ni Amanda, pero wala kaming anak. At yun ang isa sa mga naging ugat na tahimik naming lamat bilang mag-asawa. Hindi man direktang sinasabi, pero nararamdaman ko. Unti-unti na kaming lumalayo sa isa't isa. Hanggang sa dumating si Claire sa buhay ko. Isang project-based consultant na inassign sa team ko para sa isang six-month fintech contract. Matalino, mahusay makisama, at oo, maganda sa paningin. Pero higit sa lahat, may kung anong misteryo sa kanya na hindi ko maipaliwanag. Yung tipong tahimik siyang tititig sa'yo sa gitna ng meeting, tapos bigla kang hindi makakagalaw. Parang may mabigat na bagay na humahawak sa likod ng batok mo.
Nagsimula lang sa maliit na usapan. Kape pagkatapos ng shift, tawanan habang nagbabasa ng code reviews, mga jokes na medyo lumalampas na sa professional. Pero mabilis na naging takbo ng relasyon namin. Sa loob ng isang buwan, naging kami na. At doon nagsimula ang mga pagbabago. Isang gabi, pagkatapos ng O T, umuwi kami sa condo niya. Malapit lang sa I T Park. Maliit pero maaliwalas. Doon ko siya unang narinig umiyak habang natutulog. Paulit-ulit niyang binabanggit ang salitang anak. Kahit alam ko namang wala siyang anak. Kinabukasan, umiyak siya habang nag-aalmusal kami.
Marco, parang may nabubuhay sa loob ko.
Ha? Claire, ilang linggo pa lang tayo nagsama. Sure ka ba?
Hindi ito normal. Iba yung pakiramdam. Sabi ng doktor, wala pa sa one month. Pero, pero parang malaki na agad. Hindi nila maipaliwanag.
At sa pagkakataong iyon, tumingin siya sa akin. Walang takot, walang galit. Tanging tanong lang.
May ibang babae ba sa'yo na may dahilan para gumanti?
Pagka-uwi ko ng bahay, sinubukan kong magpakaayos. Nagluto ako ng paboritong ulam ni Amanda, tinolang manok. Tahimik lang siya buong gabi. Hanggang sa matapos kaming kumain, dun lang siya nagsalita.
Nakakatawa. Kahit di mo sabihin, alam ko na. Tama lang na ginawa ko na ang kulam para d'yan.
Hindi ko alam kung saan ako mas kinilabutan. Sa boses niya na parang walang emosyon o sa paraan ng pagkakabigkas niya ng salitang kulam. Na para bang parte lang yun ng kanyang to-do list. Pagkatapos sabihin ni Amanda ang mga salitang
Tama lang na ginawa ko na ang kulam para d'yan.
hindi agad ako nakagalaw. Hindi siya galit. Hindi siya umiiyak. Wala ni anino ng galit sa mukha niya. At yun ang mas nakakatakot. Sa halip, parang may tinanggap siyang bagay na matagal na niyang pinaghahandaan. Kinabukasan, iniwasan ko si Claire. Hindi ako nag-reply sa mga text niya. Pero habang sinusubukan kong ibalik ang sarili ko sa normal, parang may mga bagay na nagbabago at hindi ko maipaliwanag kung paano o bakit.
Hindi mo ako kinakausap.
Ah, pasensya na. May mga bagay lang akong kailangang ayusin.
Hindi lang ako to, Marco. May iba pa.
Hinawakan niya ang kamay ko. Mainit. Hindi sa paraang masarap, kundi sa paraang parang nilalagnat. Parang may pumipintig na hindi galing sa kanyang katawan.
Tumitingin siya sa akin sa salamin, lalo na kapag natutulog ako.
Kinagabihan, tinawagan ko ang isang matandang albularyo na minsan nang nakatulong sa pamilya namin noon sa Bogo. Si Tatay Ireneo. Matagal ko na siyang hindi nakakausap, pero nung marinig niya ang boses ko, para bang alam na niya. May nasaktan kang pusong sinakripisyo, iho. At may babaeng matagal nang hinog sa galit ang gimising sa luma niyang kaalaman. Hindi lang basta kulam yan. May laman na ng gaba ang kaluluwa mo. Ah, uh, may paraan pa po ba para itigil to? Hindi ka pwedeng umatras sa kasalanang tinakasan mo. Lalo na kung may bata ng kasangkot. Ha? Bata? Ang laman ang sinapupunan ng kabit mo. Hindi na siya sanggol. Isa na siyang sisidlan. Sa mga sumunod na linggo, nakita ko si Claire sa clinic. Hindi niya ako inaasahang darating.
Mister Marco, hindi po normal ang development ng fetus. Sa ultrasound, para siyang nasa six months. Pero base sa last menstruation ni Claire, hindi pa dapat ganito.
Tiningnan ko si Claire. Maputla. Namumugto ang mga mata. Pero nakangiti.
Naririnig ko na siyang tumatawa tuwing gabi.
Kinagabihan, sa isang panaginip, nakita ko si Amanda. Nakaupo siya sa sala. Tahimik. May hawak na babasaging garapon. Sa loob, may pusong mapula. Buhay. Tumitibok. May buhol ng buhok sa paligid.
Ano bang iniisip mo? Akala mo ba basta ka na lang makakatakas?
Nang magising ako, pawis na pawis ako. May gasgas sa dibdib ko. Parang may dumunggol ng kuko. Hindi ako sigurado kung galing sa panaginip o totoo ba yon.
Habang lumalala ang pagbubuntis ni Claire, mas lumalalim ang lungkot at takot na nararamdaman ko. Ang mas malala, parang hindi lang si Claire ang nagdadalang tao. Pakiramdam ko, ako rin. Ako rin ang pinagbubuntunan ng lahat ng galit, hiya at kabayaran. At isang gabi, nang tawagan ko si Claire para tanungin kung kamusta na siya, ibang boses ang sumagot.
Huli na. Ang ipinunla mo ay isa ng laman at hindi siya para sa mundong ito.
Sa gitna ng malamig na hating gabi, tumawag si Claire.
Marco, ang sakit. Hindi ko na kaya. May gusto nang lumabas.
Tila sinasadya ng langit na magpakawala ng bagyo ng gabing yun. Sumugod ako sa tinutuluyang apartment ni Claire sa Tabunok. Pagpasok ko, natagpuan ko siyang nakahandusay sa sahig ng banyo. Basang-basa sa sariling pawis. May dugo na sa kanyang shorts. Claire! Diyos ko!
Huwag mong hawakan! Baka ikaw ang kunin!
Habang tinutulungan ko siya, parang naramdaman kong may hindi tama. Wala siyang normal na contractions. Hindi ito parang normal na panganganak lang. Ang buong paligid ay amoy lupa, alkitran at amoy sunog na buhok. Parang biglang huminto ang oras. Walang tunog, walang iyak. Pagkalabas ng niluwal niya, para akong binagsakan ng mundo. Isang sanggol, oo. Pero ang balat nito'y kulay abo, parang mamasa-masang papel. Ang mga daliri, sobrang haba. Ang mata, hindi pa nakabukas, pero kumikilos. Parang may sariling laman. At higit sa lahat, hindi siya umiiyak.
Naririnig ko siya sa loob ng tiyan ko. Ilang araw bago siya lumabas. Sabi niya, handa na ako. Handa na akong tumira sa katawan mo.
Hindi siya umiiyak, tatay. Pero naglalakad na. Sa tatlong araw pa lang niya sa mundo.
Ah, hindi yan sanggol. Isa yang hinulma. Anak ng galit at paghihiganti. Ipinaglihi sa loob ng kulam. Pinainit ng pagkamuhi. Tatay Ireneo, ano po dapat namin gawin? Hindi niyo na siya pwedeng ituring na anak. Ang katawan niya, oo, galing sa laman. Pero ang kaluluwa, siningit ng matandang engkanto na nakasalubong ng iyong asawa ang siyang ginising ni Amanda sa ilalim ng kanyang dasal. Ah, ginising? Iho, may mga kulam na hindi lang para sumira, kundi para bumuhay. Pero ang binuhay nila, hindi na dapat bumalik. Boss Jay, yun na siguro ang pinaka nakakatakot na naramdaman ko sa buong buhay ko. Hindi dahil takot ako masaktan, kundi dahil alam kong ako ang may gawa nito. Pinapanood ko si Claire habang natutulog siya. At ang bata'y gumagapang sa sahig. At nang muli magsalita ang bata, oo, nagsalita siya sa edad na limang araw. Hindi ko alam kung ano ang uunahin ko, ang sumuka, ang tumakbo, o ang manalangin.
Papa, huwag mo akong iiwan. Hindi ka pa bayad.
Pagbalik namin ni Claire sa apartment, ramdam ang bigat ng hangin. Parang may kasama kaming hindi nakikita. Ang bata, na hindi ko na kayang tawaging anak, ay laging nakatitig sa amin. Hindi siya ngumiti kahit minsan. Hindi rin siya umiyak. Isang gabi, habang nagpapakain si Claire gamit ang bote, bigla siya napatigil. Namutla siya.
Marco, nakita ko si Amanda.
Saan?
Sa salamin. Hindi niya ako tinitingnan. Ang tinitingnan niya, yung bata.
Lumapit ako sa salamin. Walang Amanda. Pero may basag sa gitna na hugis buwan. Tila bang bawat gabi, mas dumarami ang basag. Hanggang sa isang araw, nagising kami at may nakasulat sa salamin gamit ang dugo.
Ito ang kabayaran.
Bumalik ako sa probinsya upang hanapin ang sagot at natagpuan ko si Nanang Ada, isang matandang albularyo na dating katunggali ni Amanda sa kulam.
Hindi yan sanggol. Isa yung alat. Isang sidlan. Ginamit ni Amanda ang laman ni Claire bilang daan. Pero ang kaluluwa, matagal nang niluto.
Bakit ako? Bakit kami?
Dahil ikaw ang pumili, sumira ka ng pamilya kaya tinahi ang bibig ng anak mo para hindi masumbong ang mga lihim. Pero ngayon malapit na siyang lumaki, magsasalita rin yan. At kapag nangyari yon,
Pagbalik ko ng Cebu, halatang puyat at walang tulog si Claire. Lubog ang muka at malamlam ang mga mata. Isang gabi, habang natutulog siya, narinig ko siya magsalita, pero gamit ang boses ni Amanda.
Gusto ko lang maramdaman ang pagmamahal. Hindi mo ako minahal. Pero siya, si Claire, siya ang binigyan mo ng lahat. Kaya siya ang ginamit ko.
Hindi ikaw si Claire!
Hindi ko kailangan maging siya para singilin ka.
Kinabukasan, wala na si Claire. Ang sanggol, nasa gitna ng kama. May hawak na gintong sinulid, nakatawa, at may dugo sa kanyang bibig. Claire! Walang sumagot. Sa ilalim ng kama, nakita ko ang cellphone ni Claire. May video siyang kinunan bago siya nawala.
Kapag napanood mo na to, baka wala na ako. Marco, mahal kita. Pero hindi ko na kaya. Sinusundan ako ni Amanda. Pati sa isip ko, naririnig ko ang sanggol. Sinabi niya, magpapalit na kami.
Boss Jay, yung tawa niya, hindi na siya sanggol. Hindi siya kailanman naging tao.
Dinala ko ang bata kay Tatay Ireneo at doon isinigawa ang ritual para putulin ang sumpa. Hindi na natin maibabalik si Claire, pero baka mapigilan pa ang mas masahol. Ibaon mo siya kung saan siya hindi maaabot ng liwanag o ng tao. Ah, ano pong ibig niyo sabihin? Ang kulam ay may hangganan, pero ang binuhay ng kulam, kailangan mamatay na may sakripisyo. Naghukay kami, Boss Jay. At sa unang pagkakataon, narinig ko ang batang umiyak. Ibinalik ko ang bata sa pinanggalingan niya, sa lupa ng pamilya ni Amanda. Ako na ang nagbaon. Ako na rin ang nagdasal. Nang huli ko siyang makita, nakangiti siya. Tila ba alam niyang hindi pa tapos ang lahat. Pagkalipas ng tatlong linggo, mula nang bawiin ko ang sanggol kay Claire at ibalik sa lupa ng pamilya ni Amanda, tahimik na ang mga araw ko. Walang nagbago sa apartment. Pero ramdam ko, may kulang, may nawawala. Hanggang isang hating gabi, may kumatok sa pinto. Pagbukas ko, walang tao. Pero may iniwang envelope sa sahig. Luma na. May pangalan ko sa harap. Sulat kamay. Kay Claire ang sulat.
Marco, binabasa mo to, baka wala na nga ako. Hindi ko alam kung paano ipapaliwanag ang lahat. Pero alam kong pinili ko ito. Hindi ako pinilit ni Amanda. Hindi niya ako sinaniban. Akong sumama sa kanya. Dahil gusto kong mapansin mo. Gusto kong maramdaman mo ako ang mahalin mo. Hindi lang bilang kapalit ng isang pagkakamali mo. Ang sakit pala ng pagmamahal na hindi lubos. Kaya nung inalok niya ako ng pagkakataon, hindi ko alam na may kapalit. Hindi ko rin alam na may nilalang na ipapanganak sa katawan ko. Pero bago siya tuluyang mangibabaw sa katawan ko, tinago ko ang huling parte ng sarili ko sa liham na to para maalala mong totoo pa rin ako. Na kahit naging kasangkapan ako sa sumpa, minahal pa rin kita kahit papano.
Boss J, pagkabasa ko ng sulat, wala akong nagawa kundi umiyak. Lumuhod ako sa sala. Hawak ang papel na parang dasal. Sa kabila ng lahat ng kabaliwan, kulam, ang kabit, ang nilalang, nangibabaw pa rin sa akin ang sakit ng pagkakawala ni Claire. Boss J, mga kaisip, ako si Marco. At ngayon, wala na akong balita kay Claire. Wala na rin bakas ng batang yon o kung ano man siya. Pero sa bawat tunog ng orasan, sa bawat tawa ng sanggol sa radyo o T V, napapalingon pa rin ako. Simula nung gabing yon, naging tahimik ang buhay ko, pero hindi mapayapa. Parang may patuloy na nanonood at humihinga sa likod ng liwanag. At sa tuwing babanggitin ko ang salitang anak, bumibilis ang tibok ng puso ko. Hindi ko na alam kung may bahagi pa si Claire na naiwan sa mundo o kung ako lang ang naiwan sa kanya. Pero isang bagay ang sigurado, may kabayaran ang bawat kasalanan, lalo na kapag pinakialaman mo ang damdamin ng taong marunong mangkulam at magmahal. Maraming salamat po, Boss Jay, sa pagkakataong maibahagi ko ito. At sa lahat ng kaisip na nakikinig, sana ay magsilbing babala ito. Dahil hindi lahat ng pagmamahal ay biyaya. Minsan, ito'y isang paniningil. God bless sa show niyo, Boss Jay, at more power sa Isip na Ligaw Horror. Kung nagustuhan mo ang kwento, huwag kalimutang i-like at mag-subscribe na rin para sa mas marami pang kabaliwan at kababalagahang kwento dito sa
Isip na Ligaw Horror.
May nakakakilabot na kwento ka rin ba o karanasan na mahirap ipaliwanag? Ipadala sa amin sa isip na ligaw horror at gmail dot com at baka ikaw na ang susunod na feature sa aming next episode.